Naging tradisyon na ng mga Pinoy ang pagdalaw sa kanilang mga yumao sa araw ng Undas o Todos Los Santos tuwing November one. Kung trick or treat at pagsusuot ng Halloween costume ang pinagkakaabalahan ng mga tao sa ibang bansa, sa Pilipinas ay isa na ito sa pagkakataon upang alalahanin ang kanilang mga namayapang mahal sa buhay at makasama ang kanilang mga kamag-anak na dumarayo pa sa iba't ibang parte ng mundo at Pilipinas. Sa bayan naman ng Santo Domingo, ito ay isang selebrasyon na talaga namang pinakaabangan at pinaghahandaan. Tuwing November one ay pinagdiriwang ng mga mamamayan ng Santo Domingo ang Tumba-Tumba. Dito dinedekorasyonan ng mga mamamayan ang kanilang mga kalsada na tulad ng mga haunted house na talaga namang nakapaninindig balahibo. Ang Tumba-Tumba ay taunang tradisyon na ng mga mamamayan na suportado ng barangay, partikular na ang Barangay Cabugao.
Nakagisnan na namin yan, limang taon na nga yung pangyayari. Yung pangyayaring tumba-tumba, nabigyan na, ito, ito lang kasi ang kasiyahan ng barangay namin na wala kaming piyesta talaga.
Dinarayo din ang kakaibang selebrasyon kung saan mayroong ding costume competition para sa kids at adult category.
Nakakatuwa kasi nakikita mo yung, ah, barangay talaga nagpa-participate silang lahat. Yung samahan nila makikita mo may, ah, pagkakaisa at saka talaga nakikita natin nasisiyahan sila.
Ang Tumba-Tumba ay isang selebrasyon na taon-taong ginaganap sa Santo Domingo, Nueva Ecija. Kung noong nakaraang taon ay nasa labinlimang pamilya ang nakilahok, ngayon ay nasa dalawamput isa na ang nakilahok dito. Isang indikasyon na lalong yumayabong ang kultura ng Tumba-Tumba sa Santo Domingo. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar. Unang Sigaw.